Pagtapos ko mag-therapy sa Trinidad ay diretso ako Leonila Hill sa Baguio City. Eto tayo, video-video, moment-moment.
Hi guys! Ito, andito tayo sa Leonila Hills. Ah, diba? Tayo ay magpapatuloy ng ating mission therapy. Dito tayo sa ay, papunta kay Alea. Oh, doon. Doon pa. Bababa pa tayo ng hills. Sumakay tayo ng Aurora Hills. Hmm. Dito tayo sa gitna ng kalsada kasi ang dala-dala natin best friend. Hila-hila natin yan. Yung ating bags. Medyo pababa na. <laughs> Pababa na. Oh. Kinakahulan tayo ni Doggy. Ayan. Susundan natin ang ating best friend. Kasi pababa, ang hirap niyang hilahin patalikod. Kaya, baybayin natin ang kalsada papunta doon kay Alea. Oh, medyo mahirap kontrolin lang tong ating bag. <laughs> Yan, we accept laundry kay Ate Elisa yan. Ang swerte natin, walang sasakyan. Kaya bababa na tayo doon, guys. Hila-hila tayo ng ating bag. Kasi kung merong, kung merong ano, sasakyan, ang hirap bumaba sa hagdanan, bibit-bitin ko yung bag ko. Ang bigat-bigat nito, walong uniform ang nakaredy ko para sa aking mission therapy. Kung saan tayo pupunta, gagamitin natin yun. O, diba? O, nakababa rin. <laughs> Nagre-reels-reels pa ako, tsaka nagbi-video-video. O, sa bahay ni Madam.
Grabe ta, ang bigat-bigat ng dala nito.
<laughs> Nako, mabigat talaga to, te. Tignan mo yan. Naka-ready, walong uniform. Hmm.
Nagulat ako, malaki na si Alea. Kaya ito, ang ganda-ganda niya na ngayon at lal- lalong gumanda ang kanyang beauty. Start ng therapy niya, ito, nagte-therapy na kami.
Sa pag-aaral ni Alea, na-stop.
Nasa paa na ako bago ako mag-video dahil gustong-gusto ko siyang i-capture.
<laughs> Na-stop talaga. Sayang ano. Sa susunod, mag-school ka na ha.
Kaya lang, hindi naman pwede buong ano at lahat ay ipakita ko sa madlang people.
Oo, para makatapos ka. Ano bang grade ka na dapat?
At tayo ay ito lang, snapshot lang habang nagte-therapy para Minsan nakikita nyo rin kung paano din yung way at paano din yung ano ko sa paghawak sa tao.
Hmm. Alea. Parehas kayo ng anak kong babae dito, si Tintin. eleven na yun. Sa dapat nga isasama ko siya ng Jan- thirty-six.
Dahil ako po ay smooth and touch therapy session lang po ako.
Kaya lang, ano, hindi ako natuloy.
Kino-correct lang natin ang mga ugat, ang mga buto, ang mga nerves, kung saan po yung magandang pwesto sa kanila na dapat po ay doon sila napupunta at hindi kung saan-saan, at hindi nare-relax din ang body, pati ang mind, pati ang oxygen ay nagiging maganda ang flow, pati ang circulation ng blood flow.
Para makilala mo. Mm. Yung baby girl ko. Ngayon, December twenty-one ang birthday niya sa, ano, thirty-one. Maayos na ang tulog mo.
Para ko na rin kapamilya ang mga tinetherapy ko, kaya lahat sila ay kinakamusta ko ang mga buhay-buhay.
Ha? Tsaka yung pagkain mo, okay na. Wow, galing ah.
Minsan, hindi ko masabi dahil syempre, kanya-kanya tayong pag-iisip at paniniwala sa pag-iingat at pag-aalaga ng mga katawan ng tao.
Nag-i-stretching ka pa.
Kaya ang sa akin, the best way kong gagawin ay maibigay sa kanila ang treatment upang mag-improve sila at lalo silang gumaling at mabilis ang recovery sa kanilang mga problema sa sakit.
<laughs> Kailangan stretching ka ha. Continuous din yung stretching mo. Para ano,
Kaya ito, kaya guys, enjoy, enjoy watching lang kayo minsan sa mga video ko.
maganda yung ano ng katawan mo. Build up.
Minsan talaga medyo parang ano tayo, pero ito lang po ang aking the best way para express ko lahat. Ayan, tapos na kami mag-therapy ni Alea. Kaya ang cute-cute ng kanyang aura.
Ayan, tapos na si Aliyah mag-therapy.
After therapy namin ay lagi kami nagsa-selfie moment ng mga pamilya.
<laughs>
Ang kanyang papa, thank you po sa inyong pagtitiwala at pagtanggap sa akin, at ang kanyang nanay na si Ate Elisa. Thank you din po sa inyong lahat at nagpapasalamat po ako sa lahat na sumusuporta sa aking mission therapy. God bless you!